Ako si Charles, Charles Gabriel, sixteen anyos, at na- nagka-interest ako sa pagbibake. Ah, dahil nung bata pa ako, nakita ko sila mama at lola nagluluto at na-inspire ako. At ngayon, natuto ko gumawa ng chocolate at ng banana bread at ng chocolate truffle. At tinutulungan ko na rin si mama sa pag-bake niya katulad ng chocolate moist cake. At gusto ko tuloy ito paglaki ko para magawa ko ang hilig ko. Thank you.